Sa kaugnay na balita, mga kasama, ang D S W D nakapaghatid na rin ng sixty-six million pesos na halaga ng food and non-food items sa mga L G Us na apektado pa rin ng bagyong Crising at may pinalakas na habagat. Radyoman Mike Goyagoy sa detalye. Mike.
R M N Live Report.
Nakapaghatid na ang Department of Social Welfare and Development ng higit sa sixty-six million na halaga ng food and non-food items sa mga local government units na apektado ng bagyong Crising at ng malakas na pag-ulan dulot ng pinalakas na habagat. Hinimok ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang mga apektado ng bagyo at sama ng panahon na magtungo sa kanilang mga lokal na pamahalaan upang maka-access ng mga family food packs at ibang relief items upang makayanan ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Nagbabala ang kalihim sa mga L G Us, huwag pipiliin ang mabibigyan ng tulong at pinalaan ng sino man nahaluan ng politika ang relief distribution. Pinakamaraming L G Us na humihiling ng augmentation ng relief items ay mula sa National Capital Region. May request na rin ng mga L G U sa Pampanga at Bulacan. Mas pinabilis na ang packing at distribution system ng ahensya sa tulong ng bagong rice bagging machines, ang bagong conveyor system at ang pallet racking system nito sa National Resource Operations Center sa Pasay City. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.